Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Yes, hi. Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. And andito ako ngayon sa may malapit sa Uptown Plaza. So today's video is ipapakita ko sa inyo yung aking mga magagandang tanawin sa aking paggagala dito sa aking day off today. So sa mga baguhan dito is don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the notification bell, click all para updated kayo sa aking mga videos. So sa lahat ng aking 1 million viewers, magandang araw po sa inyong lahat. Thank you so much, so much <laughs> sa inyong lahat. Yeah, let's go. Gala tayo muna.
Oh, so ayan. So nasa ano na tayo, nasa Admiralty. So galing tayo sa Tai Po kanina. And then papunta tayo sa Admiralty at hinahanap namin yung Tamar Park. So medyo naghahanap pa kami kasi hindi ka namin kabisado ang Tamar Park. So puntahan namin ngayon. So sundan nyo lang kami sa aming paglalakad. So, ayun. So, naglalakad na tayo papasok sa Tamar Park. <clears throat> At grabe, ang sobra palang daming mga tao dito na nakatambay. <clears throat> At mga OFWs na nagpapahinga, Indonesian at saka mga OFW na kababayan natin. So, meron din mga ano, mga Mga local netizen na nag-i-enjoy sa park kasama yung kanilang mga kids. Ayan. So, ang dami pala. Tapos, siguro dahil maganda dito, malamig, may punong kahoy at saka nasa tabing dagat. So, maganda siya magpahinga dito at saka magdala ng tent. At pero pag sabi mong matulog, eh parang hindi ka makakatulog kasi sobrang ingay at saka may mga nag-video okay. So, ayan. So, ang iba dito naman ay nag-enjoy <laughs> sa pag photoshoot. <clears throat> Yung mga ano, yung mga creator <laughs> sa social media. Ayan. So, <clears throat> siguro may nakita ako dito ng kanina na ano, na Chinese na mga influencer. <laughs> Yan. Ang lalaki ng mga ano nila, <laughs> mga cameras. Ay, ayan, so medyo nag-i-enjoy tayo dito. At saglit lang kami dito, tapos babalik na kami sa Tai Po. <clears throat> Kasi ano, hindi kami pwede mag ano paggabi kasi ano, may nasira na ano na release ng MTR at saka na ano, nagka-aberya. <laughs> Kaya baka matagalan kami. Ayan. So, ang ganda dito at ngayon lang ako nakapunta dito na park. Nakapunta ako sa Tamar pero ano, sa ibang part siguro yun at hindi dito kasi iba. Ayan, sundan nyo lang ako sa aking pag-iikot dito at makikita niyo ang mga magagandang mga views. Ayan ang mga ano, OFWs nagsiksikan sa may mga punong kahoy. <clears throat> Maganda ang weather ngayon kasi hindi masyadong mainit at makulimlim. Kaya maraming nag-walking na mga ano din, mga netizen.
Ayun, so inikot lang namin ang part na to sa Tamar Park. At napakaganda ng park na to. So alam nyo guys, yung sa Hong Kong, ang daming mga park-park dito at saka ang gaganda ng mga pagka-design ng kanilang mga park at mai-enjoy ka talaga pag mag-tour ka dito sa mga park nila. Napakaaliwalas at napaka malinis. So, yan ang kagandahan dito sa Hong Kong. So, tingnan nyo ang daming mga OFW na nagpapahinga at nag-enjoy sa kanilang mga friends kasi day off ngayon sa mga OFW. <clears throat> At saka syempre day off din sa mga citizen dito. So maraming tao. Ayan, so ang park na to ay malapit din sa dagat. So may mga ano din dito minsan mga mag walking. At saka marami talagang magpapahangin dito, magbike, mag-walking, walking. Yan. Ay, kasi yung mga Chinese dito, mahilig sila mag hiking, mag-walking every morning or ang pinakamarami is mga 3:00 ng hapon. So, kasi yung 3:00 ng hapon, yan kasi may vitamin D ang hinahanap ng mga tao. Kaya kailangan nila 3:00 ng hapon maraming tao. Ayan. So, naikot na namin ito lahat. Hindi lahat. Hindi pa lahat. Ang part lang to kasi malaki to. Hindi namin naikot lahat kasi <laughs> wala nang oras. And baka sa susunod, mapuntahan namin yung ibang mga part ng park na to. Ayan, thank you so much sa inyong panonood at saka sa walang sawang panonood sa aking channel at sa aking mga videos. So, ang gaganda ng tanawin na makarelax ka sa ano, magkakaroon ka ng parang peace of mind pag pumunta ka sa mga lugar na gusto mong puntahan na hindi crowded. Ayan.
So, ayun. So, magtatapos na tayo at maraming salamat sa inyong panunood. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga videos. Okay, bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you.